Nilinis namin ang swimming pool at naglagay nga ako ng malaking tent dito. Update sa ating family resort sa bukid. Hoy, for the go! Maglilinis at lalagyan nga namin ng tubig ang swimming pool kasi may nagrerenta ngayon dito. Char. May bisita nga ang ating family resort kaya kailangan punuin na naman nga ng tubig. Twice a week nga namin itong nililinisan at pinapalitan nga ang tubig sa pool. Kinikiskisan pa nga namin ito ng may sabon ng mga tiles gawa nga ng may namumuong mga lumot dito dahil nga sa natural water lang nga amin nilagay at wala nang ibang hinalong pampalasa pa. Huy! Ilang buwan na rin nga nang nagpalagay nga ako ng sariling tubig para lang dito sa swimming pool. At nagpabaon nga ako dito ng tubo na halos 160 feet at 3 days nga nilang tinrabaho bago may lumabas na malinaw na tubig. Pagkatapos malinis itong sa malaki ay binuksan na rin nga namin ang tubig para malagyan na rin nga ng laman ito. Sunod ko namang lilinisan ay itong sa may terrace, pero bago maglinis ay uminom muna nga ako ng barley paragis with spirulina. 30 minutes nga bago kumain, best ang pag-inom nito or 2 hours after meal. Halos 3 to 4 na nga na baso ang nauubos ko nitong barley sa isang araw. Pwede ito sa mga irregular ang menstruation, may PCOS at may bukol-bukol. Marami pa nga magandang health benefits si barley. Tapos, winalisan ko na rin nga ang terrace at inayos ang mga upuan. Binrush nga ito ng may sabon kasama sa kiniskisan ko nga itong mga leather na unan nitong mga sofa. Saka hinugasan nga ng tubig. Tapos, sinirado ko lang din nga itong payong para mabilis matuyo ang sahig, pati na rin nga itong sa may sofa na binasa ko. At nilagyan din nga namin ng isang payong dito sa may egg duyan para pag magre-relax nga sila ay may silungan nga ang mga bisita ko kung sakaling sila ay magduyan dito. Pagkatapos ko sa taas, ay proceed naman nga ako dito sa baba sa pool ng mga bata. Nilinisan ko lang din nga ito, binrush ng may sabon, saka naman nga nilagyan nga namin ng water. May nabili rin nga akong retractable tent, matagal na nga ito sa akin, pero ngayon ko pa nga lang siya ma-assemble at magagamit. Nilatag lang nga namin dito para di masyadong mainit kapag gusto nga nila tumambay sa baba at nang may masilungan. Tapos, nilagyan ko na rin nga ng tubig ang pool para sa mga bata. Hanggang sa naayos ko na rin nga ang baba. At pakita ko lang din nga sa inyo ang kapaligiran ng ating family resort dito sa bukid. Huy! Sa mga bakanteng lupa ay tinaniman nga namin ng mga gulay. Maliliit pa lang nga sila kaya hindi masyadong halata. Pero pag once na lumaki na nga sila, masyalang tignan kung maraming bungang gulay.